Panalangin sa umaga. O Diyos, aming makalangit na Ama, pinupuri at sinasamba ka namin dahil ikaw ang Diyos na mapagmahal at maibigin. Niluluwalhati ka namin sa paraang ipinahayag mo sa amin ang iyong pag-ibig sa pamamagitan ni Hesukristo. Itinuro niya sa amin na tawagin ka na aming Ama, na ipinapakita sa amin na mahal mo kami ng buong lambing ng puso ng isang ama. Ang inyong pag-aalaga sa amin ay palagian at walang hanggan, at tinatamasa namin ang lahat ng mga karangalan ng pagiging iyong mga anak. Tulungan din kaming maging tapat na mga anak mo, masunurin, nagtitiwala, tapat, totoo, at mapagmahal. Nagpapasalamat kami sa iyo, aming Ama, sa iyong kabutihan at awa sa buong gabi. At nagpapasalamat din po kami sa biyaya na iyong ipagkakaloob ngayong araw. Bigyan mo kami ng mga pusong puno ng pasasalamat upang hindi namin mabigo na makilala ang iyong kamay sa mga biyayang aming natatanggap. Naway gabayan kami ng iyong kabutihan na mamuhay ng mas maingat, umiiwas sa kasalanan at kawalan ng pananampalataya. Panatilihing bukas ang aming mga puso sa banayad na impluwensya ng iyong pag-ibig. Inaalaala namin sa iyo ang lahat ng pangangailangan ng iyong sambayanan. Pagpalain ang lahat ng nagpahayag ng iyong salita at pangalan, at bigyan sila ng biyaya na manatiling tapat sa lahat ng kanilang mga ginagawa. Akayin ang iyong mga tao sa mas banal na pamumuhay, mas malalalim na karanasan ng iyong pag-ibig, higit na taimtim sa paglilingkod sa iyo at mas buong pagtatalaga sa iyong gawain. Pagpalain mo ang lahat na naniniwala sa iyo at nagtitiwala sa iyong makaamang pangangalaga. Nawa ang lahat na lumapit at tumatawag sa iyo ay makatatanggap ng katugunan sa kanilang mga kahilingan. Hinihiling din namin na ang aming tahanan ay mapuspos pa ng iyong biyaya. Anuman ang hindi naaayon sa iyong kalooban, tulungan mo kaming maiayon ito sa iyo. Naway mas maging malapit kami sa tunay na pagmamahalan. Tulungan kaming mamuhay ng sama-sama ng may pagmamahal, pagtitiyaga, at hindi pagkamakasarili, nang sa gayon ay madama ni Jesus ang tahanan sa aming kalagitnaan. Hinihiling namin ang lahat ng mga pagpapala at awa na ito sa mahalagang pangalan ni Hesukristo na aming tagapagligtas at Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan. Amen.